Nanay, gaganon ka naman.
Na, baka naaalala niyo to, ito yung dating namilipit yung iyak ng iyak.
Oo, di ba?
Pero ngayon hindi na yung problema niya. Ang problema niya dito,
Ito ko.
Sciatica.
kakatayo siyempre, nanay, hugas plato, laba, upo, nang nakano.
Hmm.
Yun ang problema niya. Tapos mga mild-mild lang dito. Pero ang pinaka-problema niya ngayon, oh, angat mo yung kamay mo, mami.
Ay, okay na yan, master.
Ayan yung frozen shoulder na nag-iyak-iyak noon.
Ito yun. Therapy pa ako.
Pero dito,
Kaya,
Isang puntahan
Isang
sa
lang.
puntahan lang ako.
puntahan lang. Pero kailangan mo talaga magbaon ng 10 kilo lakas sa loob.
Tumutunog eh. Tumutunog yung leeg niya.
Mm.
Tumutunog siya. Tumunog, narinig ko.
yan, okay na na, ginagano na. Ibabaras-baras mo konti eh.
Wala na, oh. Sagad na, oh. Tignan mo, nakapasok. Diba ang ganda?
Diba?
Higa ka patagilid. Ay, patihaya ka.
Pati haya mo na.
Dito yung medyo nangangalay-ngalay sa tagiliran ko.
Baka hindi pantay eh.
Yan nga, master.
Oo nga, oh.
Hindi pantay.
Mm.
Tingnan mo.
Hindi pantay, master? Uy,
Oo.
Hindi.
oo.
Ayan, oh. Oh.
Ito ang problema ko talaga.
Umaba.
Mm.
Mm. Ayan, oh, kahit hindi ka hawakan, oh.
Oo nga, sabi ko sa'yo.
Diba? Kita dyan, par.
Kitang-kita.
Pahabain pa natin.
Panonoodin na naman to ng anak ko, master.
Mm. Shoutout mo yung anak mo.
Kakantsawa na naman ako ng anak ko.
Mm.
Loh. Sakit.
Hindi.
Ano sa'yo? Tumunog.
Ayun eh.
Yan, maluwag.
Hip problem.
Hindi.
Mm. Tumutunog.
Oo.
Kunti pa? O kunti pa, sakto na.
Konti.
Roy.
Oh, konti pa.
Kunti na lang. Konting, konting, konti na lang.
Loh.
Yan, okay na.
Sobra na.
Sobra na.
Sumobra na, master.
Eh, sakto na. Oh, sakto na. Diba? Oh. Tignan mo. Oh. Tagilid. Kita niyo yun?
Pag ganito.
Kunting kilos lang.
Alam na alam ko na yan, oh. Oh. Gaganyan.
Okay, relax lang. Ay, sarap.
Sarap.
Tumutunog.
Kabilang side.
Ah, yan ang talagang gusto ko.
Sa'yo na, hindi na.
Kabilang side. Hindi na ako kasi bumibili ng lapel kasi pag bumili pa ako ng lapel, baka dumugin nyo na naman ako. Sakto lang, okay na ito.
Tumutunog na.
Ang mahalaga nararamdaman nung ina-adjust dapa.
Ayun.
Ah.
Diba? Ang sarap.
Lagi na tayo magpaganyan dito.
Sa loob ng 3 buwan.
Ang layo kasi.
Oo,
Sa loob ng 3 buwan, isang beses.
sa taon, tatlo, ay, isang taon nang inaabot.
Kahit isang taon, walang problema ang mahalaga. Pag nakakaramdam kayo ng mga discomfort na sa katawan, kailangan yan.
Oo.
Siyempre, reset.
Uy.
Huwag nyo nang paanuhin, huwag nyo nang paabutin sa pinaka ano, yung talagang hindi na kayo makalakad.
Tumutunog.
Oo.
Isang buwan na kayong nag tiis-tiis. Pa-check nyo na kaagad, pa-align nyo para hindi na kayo sa severe moment.
Ah, kailangan pala talaga.
Pag sa severe moment kasi kayo, kayo rin, hindi rin kayo makatulog.
Mahirap na. Mahirap nang habulin.
Mas maganda yung alignment muna, tapos yan, imamassage. Roy, massage mo. Ganon ang tamang ano. Hindi yung puro massage lang. Pag puro massage lang, walang alignment, nandun pa rin yun. May ginawaan kayo ngayon, bukas, meron talaga umiipit kasi nga, yung joint nyo hindi pa nakabalik.
Yung kay ano, pwede.
Lulusot. Kasi pagka naka leggings kayo na hapit na hapit,
Patay.
pag iginanyan mo, ipit na. Pag minasage mo yung ugat, naiipit.
Hindi, oo.
Hindi ka tulad ganyan, malaya o mahaba. Mahaba na.
Kasi gusto niya magpamassage.
Sarap.
Yung blood, ano, yung circulation.
Tihaya.
Di ba?
Siya kasi gusto niya kasi magpamassage.
Oh, eh ano nila ako, model nila yung ganito na suot.
Oo, maganda yung ganito. Sa babae, malong ang tawag dito.
Oh.
Para kahit nakaganyan, oh, abutin yan dito kasi naililislis na maayos.
Oh.
Pagka kasi, ano, yung mahigpit. Pag inilislis mo pataas, mahigpit na rito sa baba. Habang tinataas mo yan, siyempre palaki ng palaki. Iipitin niya ngayon yan. Ngayon, pag minasage mo yan, hindi na healthy. Ikaw na yung maiirita.
Ano mo, masakit?
Masakit yun.
<laughs> Buti nga hindi ka umiyak. Ako nga, grabing iyak ko eh.
Ay, hindi ako umiiyak.
Ay, ako iiyak ko ah.
Trauma na lang yan ang trauma.
Oo. Iyakin ka kasi.
Hindi, sobrang sakit kasi talaga nung sa akin.
Eh, malala na yun.
Eh, kasi ano na yun sa'yo, malala.
Tumaas na nga yung
Adhesive din sa kanya eh.
Adhesive yun sa akin talaga.
buto niya eh. Tumaas na di ba ang buto niya dito?
Oh.
Naawa na nga tayo sa kanya.
Ito sa sana
Sir Marco, nakarating pa kami ng Dait.
magaling.
Bakit?
Punta pa kami doon sa Steambat.
Oo, doon sa ano.
Yung ano mo,
Herbal po yun.
Oh.
Oh, ayan.
Ikaw na.
Si kuya na!
Okay na.
Okay na, diba?
ayoko ano.